Hi guys, for today's video, ay kami biyan sumanginom kawa. Kandaka. Kita niyo yan ha, kaya pagbisa na isab ko.
Oh. Oh, yan kami atas, atas Baguio.
<laughs>
Kami vlog na mo pa. Baguio vlog. Wow. Waya.
Ah, bisan pa biya itong mga taymanghud mga kakasi, intruhan ta na. Ayan guys. Hey, what's up mga taymanghud mga kakasi? Assalamualaikum kanyo katan. For today's video, ah, uh, yari kami ni Song biya palauntiang giwan simbakay kini. Shout out kay Murdasir Hambali. Yan. So kami ni guys madto pa lawm town biya. Yadto na mo.
Ito na kayo silang balik.
<laughs> Yadto na mo kay nakita ika, yakka.
Ito vlog lang.
Amon anak ina dayang. Nakita na mo kay na dito na kami kay na lawm town nagpipiyagyo kami na ang payad to biya. Hati ko ubos nag-usaha. Pasalin usaha niya, nakapin niyo na biya maglukob-lukob motol. Sideline, sideline niya ba?
Sideline, sideline, mama ka.
Napag-ubos biya to kita na maduti matambay ra ko na biya siyok na mo madto, pagsok na mo madto na amo sa to biya dagbos biya nakawaway meeting na mo. Nalawong ko akka, yatod na mo nalawong ko biya darahan na mo ini. Takad na kauri, minom kita niyo kawa. Na biya, mga tayo mga mga kakasi, nasong na kami ni madto kay akka, kadto na mo na yato ti matakada crossing sin Santa Nina. Na daw na mo manginom kawa. Na di na kami magpawas yung video na mo, kita niyo mamang kami magbunyog na bat di na kami makapag-video sa anyway na mo. Bukong kami complete, bang man kami biya auman ma-video-video ba. Amon kita niyo. Na biya to na, abangin niyo gana kana yung video na mo ini.
Magsukol guys.
A few moments later.
Ah, biyaong guys, siri na kami biya Santa Nina. Biya naglawag na kami ni Kan Akka. Biya kaya na pa kami naglawag. Ah, shout out kay mo ina Dayang para na mo anak mo manginom kawa na yari ina Dayang. Amoy ni ina niya kita niyo na amon yan. Amo yan in kakasi na mo, tay mangod na mo kalasahan. Shout out kay mo ina Dayang.
A few moments later.
Ayan guys, kiyawakan na muna yakka, tiyapukan tuwi kami sin tao ini. Na yan, ampa kami pagpunong-punongan nagkatawa, dito yata ikot sin piyagyo na mo. Na dungog ka mo sin bisara niya ini, biya mute ko yung voice message niya na tayo kay niwa. Pasal sin biya kiyawakan na muna ini. Sung na kami madto manginom kawa, na tayo ko niyo na yung bisara niya ini. Then di, biya it's a prank ko no.
Okay lagi. Ha? Ah, nabinayat tumali. Ah, kari na ako eh. Oy, kari na ako. Pulis! Oh, lupa. Ay, siya na, it's a prank.
It's a prank.
<laughs>
Pulis ba ka?
Yan na. It's a prank.
Ah, pulis yun.
Oh, no.
Karina ka, umato na kita niyo, sakat na kamari pataas. Ika.
A few moments later.
Ayan guys, bunal sa bingkan niya, yari na kami simakat patas piyaguwat ang pulis. Na umarap na kami ni Madto manginom, daw na muna madto ika. Na madto na kita niyo ika ah.
Atas Baguio. Vlog na mo pa. Baguio vlog. Wala.
Ayan mga kakasi, miyot ko na yung tingog na mo din di pasal simbya mahibok, si, mahibok si mga sasakatan. Muna-muna niya na, na aon ni biya takakalangan, miyot ko na. Na tingog ko na dyan karungukan nyo, yung kami, nisong na kami manginom madtukawa na kita nyo yakka yan na biya nang lilinga-linga. Law mo si mga bukun tao rin di. Law mo biya si mga nahalaw rin nga mga sabayan. Na naglami-lami na kami ni Randy, nagpunong-punong na. Sin nag pagmitingan na mo ni Randy na aon sa aon na in kami ni where sa budget long ta, where sa bi bukun sa where sa kaya na mo ipagbayad-bayad di panginom kawa. Na amo rin niyan na mo kay akka ini na ando akka long na mo na cukup da kumalong na mo imapainom na mo kay mo mapahampit na mo kawa-kawa ra. Na bisan pa sa blong kubiyad to mga ambok bangbang yaw na makakaon-kaon kita unsaon biya. Makahati na kamo guys na miskin day sab kita. Hmm. Na yan, sung na kami ni umarap madto na kita niyo nang buk temangod tayan. Biya law mo ha, na. Na nanglinga-linga. Law mo si mga bukun tao ra hindi eh. Mga nahalaw rin nga saba. <laughs> Na yan guys. Na yung panginuman na mo ni Kawa, shout out uh, Arisa Tuyan, yaw na pansipak si Zaza. Narudto kami manginom kawa. Pasala mo na yung biya kami biyak sana mo panginuman kawa. Na pangita-ngita ka mo guys kay akka yan. Na happy hari raya kanyo. Pitsa lima kita biyaon sin John. Kinsom ni nahilayata. Na happy hari raya kanyo mga tayo mangod mga kakasi. Bang manin sa biya mura-murahan da insyaallah pabaon din umul na to sin ampun-ampun Tuhan na to Rabbul Alamin.
Na bang sa pa maon tumawang doon ang kanik kay Akka na mag-comment sadya kamo, mag-message na magdulin Tuhan pasampay na mo manatawa na bang nyo, bang kamo mawa sin personal niyo karuhal yaon da siya raig sin Green Mall doon da siya maglukob-lukob motol yan na jambatan sin Palawan yan na tungod sin ini Makati Express na yan. Magsukol kanyo kata mga tayo mga mga kasi yari na kami si Mampay biya si nagduruwa pa kami ni Mawa aon sa aon na biya mataod taw Makati na ko first time ini biya mag-vlogs vlogs vlogs yan biya. <laughs> Na yan guys, biya sung na kami ni Madto na daw na muna Madto yakka yan, mm, nangilingalinga na kitawa na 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 de para naman din yung nakarungugan yung tingog niya pasal si mahibok yung mga sasakatan tingog ko ra kuman. Na biya to na guys, di, ini madto na kami palaom, bugto na muna rin video na mo pasal si mataod tao. Makati ka biya yung pagkamera na mo ini biya blurred, malawad pawisan. Na inshallah ba ini makawak na sa kita ng pagkamerahan iwan si mga bango makasupport katurunan kamera tawa microphone na inshallah tuloy-tuloy yung pag-vlog ta. Madto na kami mga tayo mga mga kakasi. Palaom na kami. Hey yan, yari na kami biyan na lang panginginuman ka ba mga tayo mga mga kakasi. Kabalik-balikan ko kanyo sa lawat na na ang panakakilakan niya di man nagpatta na yan ha, pa mga selfie-selfie na sila. Naubos nila nagpatta ang pa message niya buk tayo mangod niya ini na dungog-dungog ka mo bat miyot ko na rin di pasasin mahibok. Iwan pasensya na kamo mga kakasi. In pagkamerahan tayo ni clone-clone da pugos malawad na makahati ba kamo mga tayo mangod na in kami ni biya anak miskin da isab. Na bangsaw pa ma o makasupport doon ang kamo kamera na magsukol lawiluha na adlaw ay layakin zoom iwan si microphone na in purpose na mo iwan sin tayo mangod ko ini na iminang kami rin di pa sog content magprank bisan da kumalong ta makarel kanyo kalalamihan dimhil kami sa amura kuman hindi na mo kalaos magprank na pasal sin mayroong kamera na mo iwan si microphone di na mo kakausan naon saon mahal ka bihon na makati na ko bisan hindi limang gatos ini maglados pa na dungog ka mo sin tingog iyak ka din di na paningog-ningog ka mo aplihon ko na yung tingog niya.
Ya kau kaha.
Kaha, una pagpipili ito.
Pagsasanglaran.
Pwede yung mga biya ka. Bebe, nagka?
Yan yung boss ha. Yan sila yung boss ha. Inom kami sin boss kawa yan ha.
Ayan guys, pa mga sipyak ka pasal sin mataud makakila kanya yaw na kuha pa mga atod. Na alhamdulillah us na kami minum kanda akka, magsukol tod akka kay mo sin nakapagbunyog kita niyo. Muna-muna niya, nakita na ka mo sin daraliwan sin palikambing yan. Na di na kami makapawa sin video na mo mga tayo mga kakasi pasal sin na full storage na in cellphone na mo. Na magsukol akka kay mo sa amin ni nakatubat kon sambuy na na magsukol tod kay mo akka sin biya nakapagkita-kita niyo na magsukol tod kay mo tayo mangud. Bangsaw pa ma, mga kakasi balik-balikan ko kanyo sa lawat aon tumawang kayak ka atawa maglawag ka mo yadto ra siya jambatan na kakita nyo ra naglulukob-lukob da siya motor mo na usaha-usaha niya sideline niya kay niya na happy hari raya kanyo kinsoma pitsa unom na kita sin Jumaat na magsukol mga tayo mga mga kasi di na kami makapawa sin video. Salam kasila sa kanyo katan magsukol.